Hi guys, ngayon guys, may sasabihin ako sa inyo. Alam nyo, ngayon ko lang to isisiwalat sa lahat. Matagal-tagal na rin ang panahon ng hindi ko to sinasabi, hindi ko pinapaalam sa lahat. Pero ngayon nakapagdesisyon na ako kasi parang ayoko nang maglihim, ayoko nang magtago. Kaya naman, gusto ko nang isiwalat sa buong mundo kung sino talaga ako. Ibig sabihin guys, kung ano talaga ang pagkatao ko, kung sino ang mga magulang ko. Kasi ano eh, yung para bang nabubuhay ka sa kasinungalingan. Parang ang hirap din pala ng gano'n, no? So ngayon gusto ko nang magpakatotoo. Kaya naman, napagdesisyonan kong gawin tong video na to. So ayan guys, ako talaga guys ay anak ni Harry Sy. Oo guys. Ang tatay ko po ay si Harry Sy. Tapos, basta siya yung ano eh, siya yung nagmamay-ari sa pinakamalaking kumpanya dito sa ating bansa. Marami siyang company. So, ako kasi guys, kaya ako hindi agad sinabi kung sino talaga ako. Kasi ayoko naman na magkaroon pa ng gulo. Gusto ko alam yung ano, matahimik na buhay, ganyan, walang issue. Kaso lang, mahirap din pala yung nanahimik ka lang, yung hindi mo sinasabi yung kung sino ka talaga. Kasi parang ang bigat sa dibdib. So halos 15 years ko tong itinago guys. 15 years. Ngayon ko lang ipagtatapat sa inyo na ako talaga ay anak ni Harry Sy. Oh, ang apelyido ko po guys ay si Harry Sy. So ako ngayon guys, si Laundry Queen Channel Sy. Yan po talaga ang buo kong pagkatao. So ayan lang guys. Sana naman sa napakinggan nyo ay panatilihin nyo pa rin ang pagsuporta sa akin. Kasi wala namang mawawala, di ba guys? Kung aminin ko kung ano yung totoo. So yun lang guys. Mabuhay tayong lahat hanggang gusto natin. Bye. Mwah.